Good evening kasabong. Papakita ko pala sa inyo kung paano ako mag-mix ng pang-snack ko ng inahin ng seven thirty p m. Yan yung mga supplement na ginagamit ko pang pa-snack ng inahin ko. Panoorin nyo lang. Mga kasabong, ganito lang ako magtimpla ng pag-snack ko ng inahin. sixteen lang na inahin ang ginagamit ko kasi pang personal lamang naman gamit yun. Ganito, mayroong crack corn, mayroon ng concentrate. Nasa takal ko na yan. Sa sixteen na manok, nilalagyan ko ng pang-snack ko, nilalagyan ko sila ng red cell ng kalahating kutsara lang sa sixteen na manok. Kasi gusto ko sa, sa inahin ko, lagi lang mapula yung mukha. Kasi itong red cell, iron to, kaya nagpapula to ng mukha. Ang pang mga ingredients ko, ilalagay ko talaga sa pagkain, hindi ko nilalagay sa tubig. Tapos sa sixteen na manok, isang kutsara lang ang nilalagay ko nito. Yung hindi puno, pan lang. Kasi ayaw ko na, ayaw ko na sayang. Ganyan lang karami. Tapos sa sixteen na manok, naglalagay ako ng fiber sa aking inahin. Pinapakain ko sila, hinaluan ko ng ganito para mag-diet. Matamang ma-diet sila, hindi sila tataba, hindi sila papayat. Dalawa lang na ganito sa sixteen na manok. Kasi ito yung takalan ko eh. Tapos itong B twenty-two. Kasi ito yung nakakapatulong talaga na maging maganda yung pag-itlog nating ating mga manok. Para sa akin, iwan ko lang, sa, sa iba, iba rin ang pamaraan nila. Kalahating kutsara lang nito. Tapos, sa sixteen na manok, walo lang nito. Walo lang na pellets na ginagamit ko. Ito yung pellets na ginagamit ko.
Walo, walo lang na ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Dito ko na, dito ko na sila minimix. Alam niyo ba bakit kasabong ang lahat ng ingredients ko pinapa, nilalagay ko sa patuka? Dahil pag ilagay mo yan sa tubig, may, may tendency ang manok na hindi uminom. Sayang lang ang gamot na ibibigay natin sa para sa inahin. May manok kasi na araw na hindi talaga sila iinom. Di, itatapon lang natin yun. Meron ding nagpapainom na sobra dun sa painuman, hindi kaya ubusin ng manok. Di tatapon yung kinahapon. Kaya ako, naglalagay ako dito, dito lang sa pagkain, dito ko na sa pagkain dinadaan yung lahat na ginagamit ko para ng vitamins para sa inahin, para sigurado mapupunta dun sa kanila. At saka, ang paraan ko, medyo nakakatipid ako kasi ito, kunti lang ang nagagamit ko. Hindi na, hindi maramihan kasi kapag biglain mo ng timpla, marami talagang gagamitin mo. Tapos isang, sa isang galon na ganyan, hindi, hindi mauubos ng mga manok, sayang lang ang vitamins na ibibigay natin sa inahin. Ganyan lang ang forma niyan. Kung ano ang kinakain nila ng araw, yun din ang gamitin pang snack. Huwag yung pabago-bago dahil ang manok pag pabago-bago, hindi yan iitlog. Sa sixteen na manok, mas lamang ang umiitlog na sa akin. Ito yung itlog, itlog ko, itlog ng manok ko kanina. Sa sixteen na manok, ito lang ang itlog. fourteen lang ang itlog, dalawa ang hindi yung itlog. Ang itlog ay mayroong pinipitsahan ko. Yan o. S twenty-one, ibig sabihin, September twenty-one. Lahat ng itlog ko mayroong pitsa, may pitsa. Kasi para malaman ko pag mapisa, kung anong pitsa ang napisa. Kaya mayroon S twenty-one, puro yan may S twenty-one. Yan. Kaya ako, kaya ako nilalagyan ng pitsa yung itlog ko. Para alam ko kung anong pitsa ang napisa ng aking mga itlog. Ganun lang ako mag, ganito lang ako mag-mix ng pampasnack ko ng manok. Gusto ko nasa lahat nasa pagkain para hindi nasasayang yung pira ng boss natin o kaya pira natin dahil meron naman nagmamanok na sarili lang nila. Ang paraan kong to ay medyo nakakatipid at sure na napupunta dun sa inahin. Tara, pagpapa-snack na tayo.
Ganyan lang ang forma niyan. Pagpa-snack ko yan. Dito, tingnan mo. Hindi sila, seven thirty ko to sila pinapa-snack. Hindi pa sila natutulog kasi naghihintay pa sila ng snack nila. Nasana yan sila. Pasensya na kayo kasabong kay walang nahawak. Ako lang mag-isa kasi. Yan lang ako kasabong, pinapa-snack ko yung inahin.